For today's video, mga idol, ay mag-aayos tayo ng sirang automatic washing machine. Ang problema ng automatic washing machine na ito ay hindi na gumagana ng maayos ang kanyang mga buttons or ang mga pindutan. Ayaw na niyang maglagay ng tubig. Ayaw na din gumana ang wash, rinse, at spin or dryer. Ang problema daw pag ganito ay ang kanyang board. Kaya nag-inquire ako sa mga technicians kung magkano ang magagastos pag pinaayos ito. Umaabot daw ng 3,000 to 6,000 ang magagastos pag board ang sira ng automatic washing machine. Dahil napakamahal magpaayos, ay nag-DIY na lang ako. Naghanap ako online ng board na pwedeng pang-replace sa sirang board. At good news, may nahanap ako sa halagang 800 pesos. Kaya agad ko na itong in-order. Ito na nga at dumating na ang board na order ko. Wow, parehas na parehas itong bagong board doon sa sirang board. Of course, same model ang board na na-order natin doon sa model ng washing machine natin para compatible. Tara, e-install na natin ito. Alisin natin ang mga screw dito sa likod ng washing machine. Alisin din itong hose ng water supply at alisin na ang cover. Dahan-dahan alisin ang dashboard. Ngayon, alisin na ang mga screw sa board. At dahan-dahan alisin ang board mula sa dashboard. Ayan, ito ang luma at sirang board ng washing machine na ito. At ito naman ang bagong board na binili online. Ngayon, alisin ang mga wires at connector dito sa sirang board. Ayan, alisin na lahat yan at mamaya ay ikakabit na ang mga yan sa bagong board. Okay, naalis na lahat ng connector sa sirang board at i-connect na ang mga wires or connector sa bagong board. Pagkatapos ma-connect ang mga wires, ay ibabalik na ito sa dashboard. E-test kung okay ang mga buttons. At i-mount na ulit ito sa dashboard gamit ang mga screw. Ayan, subukan na natin ito. E-saksak na ito sa outlet para matest kung gagana na ang washing machine. E-turn on natin. Susubukan muna natin mag-spin kung iikot na siya. At ayun na nga, gumana na siya. Umiikot at gumana na ang washing machine. At sinubukan din natin ang wash at rinse. Gumagana na din. Nagkarga na din siya ng tubig at umiikot na siya. Ayos na ayos na, mga idol. Ngayon, pwede na natin ibalik ang cover sa likod. Sana tumagal yung board na na-order ko online. Kung nagustuhan mo at nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag mo kalimutan i-share, baka sakaling makatulong sa iba.